Yun.
Grabe yan. Marami.
Dami niyan, idol. Ano?
Ayun, ang dami oh. Ang laki oh.
Pababain mo, idol. Ah, dami. Ay, eh.
Grabe, laki oh.
Yung lalaki, mga lalaki.
Baramundi yata, idol.
Ay, grabe, ang lalaki oh.
Ang lalaki.
Ay.
Ay, grabe mama oh.
Oh. Oh, grabe oh.
Mama, mama.
Ay, grabe, nguso pa lang napakalaki.
Ano yan? Karpa?
Tilapia, tilapia, laki.
Dalag?
Grabe, laki tilapia.
Oh, naka, nakanganga oh.
Puno, puno, idol, puno.
Ang lalaki ah.
Oh.
Oh, ay grabe oh.
Grabe, itim oh. Baka makawala pa.
Pabulsa mo, idol. Oh, laki, dalawa.
Hindi lang yung dalawa, napakarami oh.
Natulog pa.
Grabe, ang lalaki no. Ay, grabe oh.
Ay, grabe.
Yun oh.
Ay, sulit na sulit ah.
Ang laki. Ang laki. Grabe, lalapad ng ano.
Grabe, puno. Puno.
Oh. Ang lupit.
Apat.
Ang lalapad mga idol oh. Hmm? Ay.
Oh, ay grabe, ang laki.
Anong size ng buta ko, idol? Oh. <laughs> Ah, size twelve, size twelve yung buta ko, idol.
Manliit yung buta.
Tingnan <laughs> tilapia ko. Grabe oh.
Laki oh. Oh.
Ito yung sinasabing ano, plapla. Oo.
Ang laki.
Say bye.
Talaga oh.
Tuloy.
Mm.
Yung isa puno na.
Yung
Grabe no, lala, ang lala ano, lalaki oh.
Ito po, pinakamalaki idol oh.
Hmm?
Ano mo? eleven na sa pa, ano, bota ko.
dose.
Grabe oh. Lalapad. Jackpot, idol ah.
Jackpot tayo ito.
Loaded na loaded ngayon mga ka-idol.
Dito rin pala idol, walang sabit ito.
Oh, wala wala akong sabit dyan dyan.
Doon, meron.
Walang walang sabit ko dito.
Doon daw, may sabit daw.
Doon sa unahan. Oo.
Ito, nagkakalupa daw ito. Puro simento daw sa ano ito.
Oo. Sugba na, idol.
Sugba na yan, sugba ito.
Iba na yan.
Yung mga ano mga ka-idol oh, lalaki. Hmm?
Hmm, pakawalan na natin.
Isang hagis lang mga ka-idol, paldo.
Yung kuwan, maganda rin ito.
Paldo.
Bingwit na bangos.
Paldong paldo to.
Hindi mo pa nasubukan idol, no?
Hindi pa nga eh.
Doon lang yun sa baba.
Ang dami yung huli na karaan ah. Yung nagko-comment ako dun, bagong dating lang ako nun dito eh.
Oh, bago kang dating. Dito ka lang sa ilalim ng ano eh.
Oh. Buti hindi ako naghagis dun, bawal pala maghagis doon.
Ng tulay eh. O, bawal na dyan.
Bawal mag-agis doon. May ano doon eh.
Eh nakal sabi nga ni Anay.
Mga hmm.
At least doon sa pinuntahan namin, yung daming bako, bawal doon sa hagis.
Laki na ito.
Bingwit lang talaga ang maganda doon.
Pag bingwit, hindi kaya hindi nasita, hindi sinisita.
Hindi kita.
Okay lang naman.
Maraming namimingwit doon.
Lalaki.